Good morning, Lodi. Dito tayo ngayon sa ano, Lods? Sa aking munting hacienda. Hacienda Luisina. <laughs> Luisina. Hacienda Dodix ni Lods. Mag-harvest na. Pero sa panaginip lang. Hindi na ato, Lods. Suri-suri na talaga igang kis balay. Dire ta ba? Ngita tag prospect. Ngita tag negosyo, Lods, kay kuan na.
Bye na to mga lods. Bye, lods.
Minus na kayong panagatan, Lods. Ngita ta extra income. Patay kung wa tay di na mangita ni Lods. Pasmo ta ni ba? Ngita bitaw ta kuan dire, Lods. Ngita ta og mopalit og kuan kaning buhi nga humay ba. At kita magpagaling, pagiling na to, Lods. Tingnan natin kung may ginansya. Kung may ginansya, patuloy. Pag walang ginansya, stop ball. Sarap talaga ang buhay ito sa bukid, Lods, oh. Oh, may puno ng mangga, Lods, oh.
No, kay diri ba?
Mo na yung meeting place na mo diri sa mga kan mga marites.
Dito lang ta.
Ano ba?
Ready di tambay.
Tama pag kami nga puti man gamay ang baki nga.
Mao din yung mga kuan diri, Lods, mga meeting place sa mga marites, baka ning ka-maintain ano yung basakan. Diri sila, marites marites.
Dong kayo. Mga alas 8 na dire, alas 8, alas 7 daghan kita ko dire, alas 7 alas 8 daghan kita ko dire.
Tapos Tanduay din, Lods, Tanduay Lights. Pwede na.
Dire.
Lods, suroy ta sa tong hacienda, Lods. <laughs> At tayo luaga sa hacienda na ako. Grabe. Di na ako ang problema ko sa harvest ni Lods ba. Puslan man wa tay trabaho, suroy ta diri sa atong hacienda be. Pila na katuig ko ka-harvest diri da. Mga 500 ka hektarya siguro ang harveston. Huh? <laughs> Joke lang, Lods. <laughs> Nara di ay. Agi tay.
Tara ka.
Agi ta diri oh.
Ha?
Ha? Okay na. Ay kay experience ag langoy-langoy ba?
Hindi ra ko eh.
Ay mo ni Mar. Ana ra man dayo.
Ang di ni makaya next week ay. Kaya na.
Ah. Ah, hinog na yan ay.
Green pa man. Down na na.
Dahon ra na ay. <laughs>
Duog na.
Mo ni ang harveston na mo sunod, Lods oh. Sunod semana.
Der tabok na ano. Der ka gel.
Amang imo tay.
Madlok oy.
Ah, der ka.
Ah, ninduta po si imo eh.
Dad na mo nito lay. Dad na mo ni.
Ah, paingon.
Dito yung tabok ko. Naan.
Diyan lang ka, Michin.
Bukas mangga wala dong. <laughs>
Kanta tay. Magsigil na tag suroy-suroy anay kung tay trabaho. <laughs> Oh, gapuha kayo. Sigurado na ni.
Pila gini ka hektar mar? One saan ni kapin ba?
May sa kapin.
Lahi siya tag-as gini siya variety mar ba?
Tagas na eh. Tagas kay ni. Dili ni siya pra nang ni kaduha na ni.
First time ni mga tanom ani? Amo ba? Kapo na kad. Uy, huy kay kuan ba?
Di patong tabukan eh.
Ah, kao na. Narab ni halas karon ba naning oras? Tunay kubra ba?
Ah, wala na karon, hadlok na karon. Saba, tagka na kuan karon. Hadlok lang, saba. Nakarte. Ambak ha, ambak ba?
Hmm?
Ambak ta diyo.
Ah, ambak na siya. Ikaw na kay guide guide ba? Dabi, balik na to.
Ambak, ambak balik. Bung ra mga ini. Di dos tumoy, dos
Lods.
Ramel, Ramel kamu.
dos dos. Dito sa tumoy dahan ko ano?
Kung mutog pa tani, wag kita eh.
Ramel, Ramel, lewat Ramel kamu siya.
Dito sa tumoy dahan tulob, sa tumoy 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 gamay.
Ha? Ani?
Dito sa tumoy gyud.
Lewat Ramel kamu tumigit.
Ah, sige lang, sige lang. Muhunat ko.
Aw datay.
Muhunat ko. 1, 2, 3, go!
Lewat si tumigit.
Ay, kaya rin eh.
Dool kayo.
Ah, kaya ra.
Ay, naara oh. Muni Lods. Pabuking na mo daan. <laughs> Ato ni Harbison. Ah, gwapo siya. Kung kuan ba? Ano pa, nag-green na ro?
Ah, hinog na sa karon Martes. Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo.
Ah, pinag-green din. Na ano, yelo naman na yung bano?
Ay, dilo na.
Taga sa grano ba?
Long range ni ay.
Long range. Mura din ni sniper eh. Long range kini.
Ano mga tara tagas yo.
Ah, pwede. Asin ka ginansya tagamay ani. Palit ag bugas ani ba?
Inani na kay mga 50 ka hektarya. Pwede kayang hayang ani. Nga lipuris na nimo ibabi. <laughs> Luwag lagi ni mas.
Oh.
Di ba nga hektar kanila?
Dili. Dito taban sa plano nimo.
Pulo kay kariya ingon ani ah.
<laughs> Kwarta na. Dapat lang gid nagi kay may mo atiman pod.
Ayun ko for sale na. Ano kay nga titulo nag milyaso.
Ay ay.
Kini man ingon ako. Kini.
Isabot sa titulo eh. Apil pa ni si Mamat.
Oh, ito lang to. Paplano na to.
Dos. Gamay 300 ka sako ni Mar.
<laughs>
Kabayad pa katani. Manage.
Dito ray nipis-nipis wa pag abot na nimo diri diri. Baga ang baga lang humay diri. Ubos mo gud no.
Buno di abun.
Diri tanan abono. Oh, nang biganti mo ito tungod.
Ay man ay bigante.
Oh, kana amo na biganti.
Matagko din siya ba?
Oh, tagas niyo.
Tagas ni.
Murag green og balik tayo natubigan tayo no. No? Malunupan og duha ka adlaw.
Ni patay-patay na din dahon ani.
Oh. <laughs> Hinog na kayo. Ano karon no? Green no.
Di anso.
Tubigan mo gud no. Mantog ra eh. Ngala bitaw ko. Pero nang hinog ang bunga gud.
Hinog na. Daghan na kay hinog.
Ah, mga basta.
Ah, dahit naman lagi ni. Dili na kutob.
Diri kutob.
Kani isa tigay ni.
Ano yung tatay?
Amo ni katatay.
Muna jackpot. Gwapo mo kay bunga kayo.
Yo, coach. Biganti ni?
Dili jackpot.
Ha?
Jackpot.
Aw jackpot ang ngalan?
Oh, ang variety.
Mugbo siya nga dagko ba?
Oh, tanaw grabe bunga.
Lah.
<laughs> Murag bihod ba.
<laughs> Bugat na kayo. Sunod-sunod. Libre gyud sa gobyerno? Jackpot?
Libre ka pa na oh.
Lah, dali na may mapugpog di oh.
Dali ra.
Pwede ni marbis.
Kani harbisonon gini naong ba? Di ba 80% harbiso na?
Oh.
Ang yelo? Yelo naman ita na 100% naman. <laughs>
Kanya ini. Saka paabutan ni sa kuan semana.
Ah, hinuga na kayo ni sa semana eh.
Lugdo kayo ni.
Oh. Merkules. Huwebes. Adi pod pwede Biyernes ba?
Paghawla na nila di mahal sa kadlaw.
<laughs> Atay.
<laughs> Kasi overtime man ba.
Daghang na kaulon ba? Wala tayo mga
Nalag ang munay mahal mga 30 ka buok.
<laughs>
<laughs> 50 ka tao.
Pero uso na karon rin motor na ba?
Di ba kasulod motor ani?
Ha?
Di kasulod.
Nga naman, lapok?
Lapok man.
Ay.
Ang natasan, ang dito dapit oh. Doon sa kalsada, pwede ito motor.
Oh, kato dito.
Adi gid ni siya mumalad eh.
Malagod, ni builo man tubig, unya ni ulan bitaw sa kadlaw.
Ay ay. Abi man ako kung harvest na pwede na gini siya pamalhan og ayo.
Pamalan gina siya.
Problema ka na ulasan.
Kani ulan mi ato kusog kay itong ulan.
<laughs> Ah.
Nya ni dakop ng tubig dire.
Ko pa din iyang
Sar nakabuok.
Sobra na ni.
Jackpot.
Nara guys oh. Ang kuan ni variety jackpot. Ah, iya ging sundo na iyang ngalan ani jackpot yung tag-iya ni ba?
<laughs> Ka-jackpot yun.
No? Ka jackpot gyud. Kani harvest no ni dapat karon na ni harvest ugma ba? Okay na ni, pero di man makaya.
Karon mga weekend na ni.
Sunod semana pa daw. Perting hinuga na ni sunod semana ba. Sige lang Lods, update mo sa sunod kung next week pa ni. Harbison na na Lods oh. Ay isa ka hektarya na kapin, 1.2 hectares. Testingan na to kung okay. Ah, okay tatanan. Sige Lods, goodbye.